Ayan, good morning mga lods. So, andito ako naman ngayon sa bukid, guys. Kukupra tayo. Kakapagod talaga magkupra, guys. Tiyaga-tiyaga lang mga lods. Ito pala yung kawit ko, guys. Ayan o. Ay, naputol guys yung panungkit ko. Tinangay ng isang kuan ng niyog. Isang tangkay guys na niyog. Yung tumangay kaya naputol yung kawit. Di talaga maiwasan to guys. Mga ganitong sitwasyon.